Akin na to. Hindi, wala ka muna.
Bro, wala naman ganyan, ha?
Dalawang try lang to, ah.
Sige, sige. Ah,
Papahulaan natin kung magkano yung sapatos na to. Ayan yung sapatos. Oh, ito, ang dami natin eh. O, di pa sino na lang makahula na ito. O, sige.
O, sa mall, 3-5.
Maganda to. Oh. Just do it, oh.
Haranahin kita.
Two try.
1-8. Lower.
Lower.
One, two.
One, two. Mali, mali, mali. Hindi, wag, wag mo sabing lower.
Ay, sabihin ha.
Oo.
800, 800. 800, grabe naman yun.
Mali, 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 mali.
1-3, mali.
Mali, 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 mali.
1-5. 1-5, mali mali.
Mali. Mali na. Hindi, wala na isang dami natin eh. Isa na lang. Isa lang.
1-1. Naku po!
Ano?
Naku po! Malapit na.
Oh, baka may gusto mong hula dyan, oh. Hula mo magkano?
Nauna mo to. Sa baba sa 1-1 daw.
Ay, hindi ka namin bibigyan ng clue kasi ayaw namin manalo ka.
Mga 1 to po.
1-2, naku nasabi na yung 1.
Sabi ni Walter, sa akin, hindi, hindi nakikinig, hindi nakikinig. Hindi namin bibigyan sa'yo ito, ano akala mo?
ay grabe akin na lang.
Hindi, ganito ako, sige. Nike to, mahal to, ah.
Bibigyan ka namin ng clue.
Pwede ba range, range pala? Exact lang.
Hindi, hindi pwede. Dapat mas mabasa, mas mababa dyan.
1K?
1K.
Taas.
1.8?
Sayang, sayang.
Oh my God!
Pinakita namin ang luma na yung sapatos mo eh. So ngayon, may papahula kami sa'yo.
Bigay ko na rin sa'yo ito.
Boom! Ibibigay na rin sa'yo pag nahulaan mo. Oo. Yung price. Ito, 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 ayan. Oh, sa'yo na daw yan.
Bibigyan namin ng two try.
Pakita mo muna yung presyo.
Ito yung presyo, 3,500 yung presyo. Bibigyan kita ng clue.
Nahulaan mo yan. Sa'yo na daw yan. Tsaka ito.
Ah,
Oh, baka, baka, sa'yo na.
ah, Sige, sige.
Dalawang try lang to, ah.
Ah, 1, 1,
One, one.
Parehas, para parehas sila, para halos parehas. 1 3 ayun, 3 yan yan eh. 3 3 5 yan eh. 3 5. Nasa 3 5 yan.
ah, 1, 2, 98?
Sayang.
Muntik na! Muntik na!
Muntik na, muntik na.
Hindi ka niyo masabi.
Muntik na, muntik na. Sayang, sayang, sayang.
Ibig sabihin, pati ko lang pala to.
Sayang, sayang, sayang. Bro, nakita namin wala kang ano eh. Nakakaos ka lang eh. Ngayon, may papahulaan kami. Pag nahulaan mo yung presyo na ito, sa'yo na to, tsaka to. Oh. Yan, oh. Hulaan mo lang. Oh, sige, ito, 3-5 yan, bro.
Dalawang hula lang. 3.5 mas mababa. Sa'yo na yan, bro.
Ah, ito sapatos.
Itong sapatos na to, sa'yo na yan pag nahulaan mo. Mas mababa sa 3.5.
Ito 3, 4.
3, 4.
Mali, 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 mali. Mas mababa pa.
Ay, isa pa ba?
Isa pa, isa pa. Bigyan natin ng clue konti. Yung sagot kasi ni Keeper kanina, nasa 1K eh. Mas mataas doon.
Malapit na sa 1K.
Malapit sa 1K. 1.5.
Nako.
Sayang.
3, 5, 1, 350 lang to.
1,350. Thank you, brother. Thank you, thank you, thank you. Yan na. May papahulaan lang kami sa'yo. Pag, na, pag nahulaan mo to, sa'yo na.
Akin na to. Nasa Cavite ka eh.
Eh, hulaan mo muna. Hulaan mo muna yung presyo.
Sige, sige, sige. Ano ba to? Ah, ito Adidas to.
Adidas. O, sa'yo na rin yan pag nahulaan mo.
Wala.
Bigyan na natin sa kanya to.
Anong size? Anong size niyan? Dalawang hula.
Dalawang hula.
3, 5 eh. Hindi.
Hindi, mas mababa, mas mababa.
Kasi binibenta namin ito na mas mura.
Ano, ano, 1.5. Mali, mali, 1.5, mali.
Ano?
Oo, sa try pa, sa try pa.
Sa pantry pa, lower.
Lower, lower.
799?
Wala, sobrang baba na.
Sobrang baba. What?
Sayang. Lapit mo na, oh. 1.5. Sayang. Thank you, Jonah.
Uy, wait lang!
Hindi ka makalabas, ha?
Wait lang!
Wala, nakuha tayo, ah.
Wait lang!
Hindi, may nasa pa. Pero wala namang ganyanan.
Discount na lang po. Ano ba? Grabe niya.
Kuya, parang malungkot ka. Malungkot ka ba? Hindi ka malungkot. So, meron kaming papahula sa'yo. Pag nahulaan mo yung presyo nito, sa'yo na to, tsaka tong bag. Pag nahulaan mo yung presyo, ha?
Oh, ayaw mo ba may bago kang sapatos?
Bago ka sapatos. Ano pangalan mo?
Brian G.
Albrian G.
Oh.
Si Albrian G. Nasa 1K to 1.5. Nandun lang.
1-3 to 1-5 ah.
1K to 1.5 lang ang range.
Hello?
Hindi, ma- wa- hindi 1.5. 1K to 1.5.
1-5, 1-3 to 1-5.
Basta nandun sa range na yon.
Ha?
1K. Wala. Wala nga. Wala mo. Pucho. Alaman niyo bro. So dahil nahulaan mo, 1-3, galing oh.
Okay. Ah, galing, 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 pare. Ito, bibigay ko na sa ito. From MB Shoes na, pare.
Salamat po, boss.
Ah, walang problema. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, brother.